Yan, magandang hapon mga lods. Ah, tayo susubok manguntog dahil bagong linaw. Medyo kumalma ang dagat. Humina yung habagat kaya tayo samantalahan natin ang linaw ng panahon. Pupunta tayo ng ating spot. Mang uuntog tayo. Kahit ano lang, huli natin basta meron. Dahil bagong linaw, baka gutom na yung isda. Tayo nananagwan pa papunta doon. Merong dito. Yan o, mapapansin nyo dyan, maulan. Tapos bandaron sa may Burgos. Sa gitna ng Burgos at Limasawa. Ayan o. Maulan doon. Uh, tayo ay alert lang tayo. Pagka medyo lumakas yan, sibat agad tayo. Kahit hindi pa tayo nakarating sa ating spot. <laughs> Eh. Pag ganito talaga dito mga lods. Pagka mga June, July, yan. Yan ang habagat sa amin. Dumadalaw talaga yung habagat, regular. Pagka ganyan buwan, June, July. Minsan naabot pa ng August. Kaya pagka ganyan buwan, yung mangingisda medyo gutom. <laughs> Mahirap ang isda dito sa amin nga banda. Yan sige mga lods, at tayo malayo-layo pa. Mananagwan pa tayo. Tabay. Yan mga lods, at nandito na tayo sa ating sinasabing spot. At kukuha pa tayo ng uh, kawil. Yung ating style ay untog. Kristalit lang ang pain natin. Ito yung sinasabi kong untog, uh, kristalit lang. Yan. Yan yan. Yan. Hariyan natin. Ah, labing isang pirasong hook. Sana nandito yung mga isda na bilason. Sana may mahuli tayo. Kahit pang ulaman lang. Dahil bibili tayo ng isda, medyo mahal rin. Yan, arya na.
Pagkasagad sa ilalim, hihila-hilain natin para gumalaw yung ating pain. Kaya tinatawag itong untog. Dahil inuuntog-untog sa baba yung ating bakal. Yun, sagad na. Tapos ginaganyan-ganyan lang, inuunat-unat. Yun, ganyan. Yun, may kumain na mga lods. Ano kaya to? Panilingon natin sa likod dahil merong ulan sa likod. Yung pinakita ko kanina. <laughs> Ano kaya to? Medyo hindi naman malaki to kasi magaan lang. Baga dalagang bukid. Tingnan nyo sa ilalim mga lods. Nasa ilalim pa. <laughs> Pinakailaliman. Yun, tumatakbo. Yun o, nakita nyo nasa ilalim. Nako. Barakuda mga lods. Yun. <laughs> Ito na. <laughs> Nakayari tayong isa. Nako, hindi sa bunganga na tagaan, sa mukha, sa ano lang. <laughs> Yan o, sa mata. Ayos. Baka sinilip niyang mabuti. Ano na ito nangyari sa ating pamingwit? Nagkaganito. Nagkagulo. Natanggal pala yung isang ano, pain natin. Ang bilis. Ganun lang eh. Putulin na natin to. Nagulo na agad yung ating ano ah. Kung tawagin namin yung ano, ah, batog. Yan, at area ulit natin. Area ulit tayo. Meron na tayong isa.
Yan, tapos na. Yan, antabay ulit mga lods. Yan, kaliwat kanan yung ulan. Papara paparating. Ayan ang isa. Yung kanina. Tapos yung isa, dan, uh, banda ron yung isa. Mukhang seryoso, uh, seryoso itong isa mga lods. Mukhang pauuwiin tayo nito ng maaga. Yan o. Bago sana dumating yan, eh, makaipon na tayo ng isda. Yan mga lods. <laughs> Hi. Hi. Medyo kumakapal na. Ito, mas nakakatakot yung nasa likod ko. Ano mga lods. Yan o. Ito yung mas nakakatakot yung nasa likod ko mga lods. Yan o. Nanyo. May bandal limasawa. <laughs> Ay, lakas na ng ulan. <laughs> Pagka hindi na kaya, siba tayo. Yan o. Talagang nakakatakot. Huli natin sa pampiraso. Yan na, sa likod natin. Tumawid na ng ano yan. Papuntang Liloan, galing Burgos. Tapos ito yung nasa harap natin. Tapos ito naman yung nasa harap natin. Medyo bu- nagbubuo na rin. Bilis na, kain na kayo mga isda para makauwi na pagka nakahuling ulam. Eh. Kaya update ko na lang kayo mamaya mga lods kung anong kaganapan. Yan mga lods, nakailang beses na tayo nagpabalik-balik rito. Yung pa lang yung huli natin. Pag-iisipan ko tuloy kung i-upload ko ba to o hindi dahil nakakahiya naman, wala tayong huli.
Pero uh, upload ko pa rin ito mga lods para sa wala, hindi nakakaalam na kung gaano kahirap yung isang uh, mananagat na small timer lang kagaya ko. Na ganito talaga pagka minsan walang huli, meron minsan may huli. Ilang piraso lang. Yung minsang walang huli mas madalas. Yung maraming huli ay madalang. Kagaya nito ngayon eh pangulam pa. Kaya i-upload ko pa rin to kahit na <laughs> ganito lang. Sana huwag kayo magsawang manood dahil nakakasawa rin naman panoorin tong ganitong yung pinapanood niyo ay walang huli. Kaya nais ko lang naman ipaalam sa hindi nakakaalam na kung ka, gaano kahirap yung isang uh, mangingisda. Mer minsan na naaano ka sa unos, sa ulan. Kagaya kanina. Kahit na hanggang ngayon eh nandiyan pa rin naman yung ano, ayan o yung ulan. Kaya lang hindi naman siya gumagalaw. Yan yung dinadanas ng isang uh, mangingisda. Yung na, uh, inaabot ng unos. Tapos uh, pag-araw naman masyado mainit. Pagkagabi malamig din. Kaya <laughs> payo ko sa mga kabataan na kung kayo may pagkakataon na mag-aral, eh mag-aral kayo. Lalo na yung nasa mga tabing dagat. Baka kasi minsan na pagka susubo ka pa pamimingwit, kadalasan marami kang huli. Tapos pag nagpermanente ka na, <laughs> wala na. Kaya huwag kayong padadala dun sa ganun. Kailangan sana mag-aral din kayong mabuti para wag na kayong magaya sa aming mga small timer lang na mangingisda. Yun, meron na mga lods. Maliit lang, di naman uh, lumalaban. Kaya napapansin nyo, mahangin na. Gawa nung yun, uno sa laot. Nandiyan pa ba? O wala na? Yun, meron pa pala. Tingnan na lang sa ilalim mga lods. Yun, pumaputi-puti. Yun. <clears throat> Tara mga lods. Gumagalaw-galaw pa, kumikirig-kirig. <laughs> Thank you Lord. Meron ng nakapandagdag.
Ubos na pala yung taga sa ilalim. Dalawa, nawala na. Naku po, asa na kayo? Patay. Yung ilalim na nauna. <laughs> Ano ba? Pamihira. Ay naku, ay naku. Ito pala. Na, medyo malo-nalo na. Gawa ng ulan sa laot. Sasagwa na naman tayo doon mga lods. Pabalik. Antabay ulit. Uwi na tayo maya-maya mga lods. Dahil yung araw malapit nang lumubog. Last na area na natin to. Tatayo uwi na. Wee! Wee! Yun na yung araw mga lods. Malapit na sa bukid. Yan ang mga araw mga lods. Ay, mga araw. Yan ang araw mga lods. Oh, malapit nang lumubog. Ah, tayo uwi na maya-maya. Dahil wala namang kumakain ha. Napakadalang. Baka lasing pa yung isda kasi gikan pa naghabagat eh. Galing pa naghabagat. Baka masakit pa ulo nila kaya ayaw pa nilang kumain. Dahil malalaki yung alon nung nakaraang naghabagat. Kaya siguro ayaw pa nilang kumain. Baka medical hinahanap nila. Joke lang. Wala talaga, madalang. Yan. Lapit na matapos. Yan, tapos na mga lods. Pagliligpit natin.
Yung huli natin, dalawang piraso. <laughs> Ito. Eh, dalawang piraso lang huli natin. <laughs> Pangulam mga lods. <laughs> Yan o, sayang. Ito yung uh, batog kung tawagin sa amin, yung ngipin, oh. <laughs> Ayan o. Tapos ito, baho-baho. Yung tawagin, baho-baho. Kaya ewan ko kung sa iba ang tawag dito. Pero sa amin, baho-baho ito mga lods. Dahil ano na ito, pagka ang baho, ang amoy nito ay ano, amoy pating. Yan. Oh, yehey, dalawang piraso. <laughs> Sige mga lods, paalam at uh, hanggang sa muli. Sige, paalam.